Katapat ko sa'yo.
Talo ka.
Yung unang katapat ko sa'yo, kanta lang.
Hindi pwede.
Talo ka.
Wala, tatabi ko na to. Pag tinabi ko na to sa bag, wala na. Forfeited na.
Hindi pwede. Ayoko magsayaw lang ako.
Wala ka na. Ayaw mo nito, may peacock ko.
Si Kirby nagsasayaw lang yung paglasing na eh. <laughs>
<laughs>
I love the reindeer. I love the deer. It's giving Christmas.
Play nga, play, play, play mo, play mo. Huwag mo muna ibigay yan. Ganito ba, tatalunin ko pa sa performance yan.
<laughs> Hindi!
<laughs>
Wala makakatalo sa performance.
Oo, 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 oo.
Hindi!
Patingin muna, patingin muna, patingin muna.
Oh, dinisconnect ko na cellphone ko. Ikaw mag-connect sa sarili.
Yung gani no?
Ligalig ni Daddy eh. Nakaupo lang. Walang ka-effort-effort.
Siyempre, ganun talagang mga professional.
Hindi, gusto ko may konting dan, ano yan ah, yung ano, interpretative, interpretative dance.
Effort yan. Ikaw kailangan pa amateur ka kasi oh, gumagawa ka pa, kailangan.
Yeah, interpretative dance.
Gusto, gusto ko may konting inter...
Hindi.
Ay, hindi na, ayoko na, hindi na, oy, tatago ko na to,
Oy,
Desisyon ka.
oy.
Desisyon
may ganyan pa
Ako,
ka.
yan, hindi pa tapos yung siyempre yung pa ako.
<laughs>
Oh, ay gumaganyan pa ako.
Gumagano yung ano, Philippines Got Talent.
Oh.
Kaya nga eh. Wala eh. Oh, ang init-init sa Pinas.
Mm. <clears throat> Tapos syempre may mga motion to look like, like Christmas.
<laughs>
ayoko, nakata nakaupo.
Kaya nakaupo eh.
Everywhere you go.
Oh, napakabigat ng puwet.
Hindi maganda ang ano.
Siyempre may ganyan pa yan. Look at the fireplace.
one hundred.
<laughs> Parang nilalanggam yung paa.
one hundred lang, one hundred lang to, one hundred.
Nilalamok.
Wala,
Silver lights
Nilalamok.
wala, wala na, ayoko na.
Oo,
and love.
Pagkabilang ko ng tatlo, pag hindi tumayo yan, one.
tama na.
Look like Christmas.
Pagkabilang ko ng tatlo, hindi tumayo, wala na.
Oy, umiinom pa lang kanina na
One, two,
Oh.
kumakanta.
one, two, wala na. Three. <laughs>
There's a fireplace, and the fireplace your fire.
<laughs>
Dami pa.
Ang daming fireplace!
Out
Ang daming fireplace!
Ano to?
Wala, di maintindihan yung lyric!
Remix to, remix. Oy, remix to, remix ng ano to.
Naging si Go, naging si Goopy.
Hindi, naging, <laughs> naging Disney ano?
Oy, remix, remix to ni Cinderella. Barabi, barabi, barabu.
<laughs>
Barabi, barabi, barabu. Barabi, ba.
Ala, malapit na, malapit!
Bambu. Bambarabi, baraba, baraba, barabu, barabi, baraboom.
<laughs>
Boom! Boom! Ah, magic!
Ah, wala!
Naging karwahe, naging
Wala!
Naging ka, naging,
karwahe, naging tao.
Wala!
naging kaluwake, naging
Yung karwahe kanina, naging tao. Oh, di ba? Barabi, barabi, baraboom!
Talaga! Ah!
Oh.
<laughs>
Tao ka na, naging, naging pig, oh.
Ah, naging pig, oh. Ang galing, ang galing.
Di ba? Magic na, oh. Yan, yan, professional, magic siya, oh.
Oh, wala! Wala, tingnan mo.
Wala, wala kwenta.
Tapos na.